Meron tayong mga kaps na titistisin dito. Kahoy. Anong bilog eh. Bilugin. Ayan o. Mahogany. Dinala to sa atin dito. Ayan o. Actually, nilabra lang to eh. Kaya lang hindi naging ganun kaganda yung pagkakalabra. Kaya pinadaan natin dito sa jointer. Ayan o, may mga sobra-sobra pa nga eh. Ayan o. Pero maisubo lang natin sa tistisan kasi hindi natin pwedeng isubo ng ganitong bilog. Mahihirapan tayo. At least yung kahit dalawang mukha, ito pinaraan natin sa tistisan yung kabilang side. Kaya konti lang, mapapansin nyo. Ayan. Tapos, pinadaan natin dito sa jointer planer natin. Kaya, ayan. Mas madali na natin itong matitistis. By the way, ito nga pala mga kaps ay mahogany. Mahogany wood. Ayan o. Medyo may upos na nga dito eh. Malambot yan o. Nakukutkot. Pinatistis to. Ayan, nauupos na mga kaps oh. Napabayaan to sa bilad tapos ulan. Ayan. Yan ang nangyayari karaniwan mga kaps sa kahoy pag nababasa. Ayan. Anyway, tuyo na to mga kaps, yung mahogany wood na to. Ayan oh. Mga kaps, meron nga palang nagtatanong din sa atin kung ano ba mas maganda talagang kahoy, kung gmelina wood ba o mahogany. Well, para sa akin, dahil sa matagal na nating ginagamit yung gmelina wood, pagdating dun sa workability, parehas naman siya mga kaps, yung gmelina wood at yung mahogany. Ang kinaibahan ng dalawa is yung kulay. Light kasi mga kaps yung gmelina wood. Ito, mga gmelina wood natin. Natin, oh. Ayan. Light. Kasi itong gmelina wood mga kaps ay hindi siya binubukbok. Yan ang kagandahan niyan. Yung mahogany kasi, ito yung mahogany pag natuyo mga kaps eh. Oh. I mean, pagka tinistis mo siya, ma-light siya. Maputi siya, parang ganito siya eh, pagka tinistis mo. Pero habang nahanginan siya, ilang araw lumipas, nagiging ganyan siya. Ayan o, parang golden red, parang ganyan. Ayan. Tapos, dun sa texture ng kahoy, kung pagkukumparahin mo yung dalawa, mas siksik itong mahogany. Kaya lang mahina ito mga kaps sa bukbok. Pero depende dun sa pagka milina o pagka mahogany niya. Meron kasing mga mahogany mga kaps na mura. Kumbaga sa kawayan, eh, mura pa, pinutol na.
Ganon din sa gmelina mga kaps. Pagka mura yung kahoy o hindi ganon kaganda yung, hindi ganon katanda yung kahoy, asahan mo yan magaan tapos masalimutmot. Yung masalimutmot, yung pag tinistis mo siya parang magaan tapos nagpaparang buhok-buhok siya, ganon. Yun yung masalimutmot. Ayun, parang, pero ito magugulang to mga kaps, yung mga gmelina na yan. Tapos pag binuhat mo kasi yung magulang na gmelina, mabigat talaga siya. Lalo na kapag kapuputol lang, hindi pa siya tuyo. Mabigat talaga yung gmelina kasi matubig siya. Tapos ito namang kagandahan sa mahogany, hindi siya katulad ng gmelina na matubig. Kahit na bagong putol ito mga kaps, hindi siya matubig. At ilang araw lang, pag tinistis mo siya, nagiging ganito na yung kulay niya. Mas madaling patuyuin ang mahogany. Mas madaling patuyuin ang mahogany wood kesa sa gmelina. So, yun yung pinagkaiba nila. Pero pareha silang mga kaps na pwedeng ipasok sa kiln dryan. Yung mga commercial na kiln dryan mga kaps, hindi sila putukin, hindi bitakin. Yan. So, yun yung downside ng mahogany, binubukbok. Kaya, yun. Tsaka, may mga instances na yung mahogany, pag malamig, kumukuha niyan. Pag malamig, kumakapal. Pag mainit, medyo nagkakaroon ng paggalaw, lumiliit. So, yung gmelina, pagka yung gmelina naman tuyong-tuyo na siya mga kaps, meron man pero minimal lang, hindi ganun kalikot yung kahoy na gmelina wood mga kaps. Pero pagdating sa gawaan, mas madaling gawin ang gmelina compare sa mahogany, lalo't kung pareha silang magulang. Magulang yung laman ng kahoy mga kaps. Pero yung gmelina at mahogany mga kaps ay pareha siyang magandang gawing muebles, furniture. Yung dining set, sala set, mga bed frames, pwede rin siyang mga cabinets, mga pinto, paminto, yan. Okay siyang gamitin parehas yung mahogany at gmelina. Pero kung ang pagbabatayan eh hindi binubukbok, eh sa gmelina tayo mga kaps. Yun lang yung masasabi ko sa dalawa na yun mga kaps. Parehas siyang maganda. At ang isa pang kagandahan sa mahogany, kapag binarnisan mo siya ng natural, yun. Dahil sa parang orange yung dating niya, red orange, yun. Maganda yung structure ng kahoy niya pag binarnisan mo ng natural.
Maganda talaga yung kulay kahit hindi ka na magdagdag ng, hindi ka na mag-apply ng wood stain. Goods na siya mga kaps. Yan naman ang kagandahan sa mahogany. Yung mahogany, yun nga, gaya ng sinabi ko, binubukbok talaga siya katagalan. Lalo na yung mga part na gilid. May mga banakal din kasi siya mga kaps, lalo yung sa mga gilid. Ayan. Ito yung mga unang, ayan, katulad niya, nauupos. Ayan o, nakukutkot siya oh. Nababad to sa tubig. At saka ito yung binubukbok din mga kaps, lalo't kung maraming bukbok sa lugar nyo. Pero dito sa Pilipinas mga kaps, kadalasan ang ginagamit sa mga furniture shop, itong kasi kilalang kilala talaga itong mahogany. Yung gmelina ay dahil sa mabilis ang lumaki, karaniwan ito na rin yung ginagawa dito sa atin sa Central Luzon. Pero ewan ko dun sa mga ibang lugar kagaya ng parting Visayas at parting Mindanao dahil sa marami pang ibang klase ng kahoy na ginagawa sila dyan, parting Visayas at parting Mindanao. Yung mga tangili, mga kamagong, nara. Ayun, yung isa sa pinakamagandang kahoy mga kaps is yung nara. Yung isa naman is, which is yung mulawin mga kaps. Pagdating sa texture nung kahoy, makinis, matigas yung mulawin. Pero hindi ko siya ina-advise na gamitin as pinto kasi talagang mamumroblema lang kayo mga kaps. Pero sa pagkasolid niya, mabigat, tapos yung kinis niya, siksik yung laman. Pero pagdating sa pinto mga kaps, talagang mamumroblema kayo sa mulawin. Yung nara, wala tayong masasabi dyan. At yung nara mga kaps ay endangered dyan. Tapos illegal yung pagpuputol kasi ng nara. Pwera na lang kung may mga papel yung mapagbibilhan nyo ng nara. Pero yung nara talaga is one of the best wood dito sa Pilipinas na ginagamit sa mga muebles. Dati napakarami niyan sa mga salaset, pinto, lamesa, kahit saan mo dalhin yung nara ay maganda talaga siya mga kaps. Tsaka natural na barnis lang, pakintabin mo lang, all goods na napakaganda. So yun yung ilang sa mga kahoy na ginagamit sa furniture. So ito, kadalasan yung mga mahogany na to, tsaka yung gmelina. Yun yung kadalasan ginagamit natin dito sa shop natin mga kaps. Bali ito mga kaps, titistisin natin siya ng puro di uno o 1 inch yung kapal. Tapos tsaka na lang natin siya tutuwirin. Pero sukatin ko parang nasa ano lang makukuha natin dito, 6 inches yung lapad maximum. Yan.
Kasi 6 inches mahigit, tapos tutuwirin pa natin. Mga kung siguro 5 and 3/4 or 5 and a half. Kasi hindi siya talagang tuwid. 6. So kakat natin dito mga kaps ng 6 para madiretso na natin to. Pero dalawa lang siguro. Dalawa lang makukuha natin buo na uno-uno. Meron pang dalawa, kaya lang nandito na siya sa parting may banakal sa gilid. Yan.
Ayan mga kaps, natistis natin. Bali naka-apat tayo, pero yung dalawa, meron na siyang ganito, parang pinag-islaban na siya. Eto medyo okay-okay pa. Ayan, pero meron na siyang balat dito sa gilid. Ayan. So dalawa yung nakuha nating buo na sais. Bali sais to. Sais yung lapad. 1 por 6. Ayan o. Yan. Mahogany na to. Maliit lang kasi yung puno niya. You know. Pero pwede na rin pagtiyagaan. Pero kung ito yung magulang, galing sa malaking puno mga kaps, makunat yung laman nito. So ganun din naman kasi sa Nara at sa gmelina kapag kamura. Hindi talaga maganda yung laman ng kahoy pagka sa maliit lang siya na puno nakuha. Tapos kapag ka ganitong mura, yun, prone talaga siya sa bukbok at sa anay. <coughs> Di katulad nito mga kaps, eto. Ito mahogany ito eh. You know. Habang nagtatagal, nagiging ganyan yung kulay niyan mga kaps. Tapos nasisinaga ng araw, nabibilad. You know, tinitira na nga ng anay eh. Pero hindi naman siya kinain, dinaanan lang. Ito, galing to sa malaking puno mga kaps. Yung mahogany na to. Ito naman, ito, mahogany rin. Ayan. Ganyan yung kulay niya, para siyang nara kapag nahanginan or nabilad sa araw. Basta nalantad siya, ganyan yung naging kulay niya mga kaps. Yan o. Yan naman, gmelina. Parang nagiging yellowish siya mga kaps. Ayan, galing sa malaking puno yan. Yung gmelina na yan. Kaya ganyan, maganda yung kahoy niya. Laman, laman na laman talaga siya. Merong ganito kasi na pag binuhat mo magaan. Yun yung galing sa mga sanga, ganun. O kaya naman eh, maliit pa lang, bata pa'y puno. So yun. Yan ang mahogany at gmelina mga kaps. Whew! Init.